You know, low fly tayo mga tol. Grabe, tumaas kagad yung mga tag dito. Umuwi kahapon sa twenty miles natin. Alright, so ginawa ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng missing yung mga hindi umuwi kahapon. So, tingnan natin kung merong mga uuwing missing mamaya. So, good luck mga tol. So, gagawin ko, ah, paliliparin ko to ng isang oras. So, pinakawala ko sila ng six thirty ng umaga. And then, open ko yung ano natin ng ano, seven thirty. Alright, so good luck mga tol. Open ko yung ano natin, yung trapdoor natin ng seven thirty. Alright, so tingnan ko kung nakalabas na lahat. Ah. Kasi inopen ko lang siya. Ay, meron pang mga mahihinang nilalang. Labas, labas, labas. May mga hindi pa lumalabas. So, ginaganyan ko sila. Sabay, sabay, sabay. Ayun o. Tapos parang hindi na sila babalik. Close natin to. And then, labas. Ayaw magsilabas ah. Yun, naglabasa na. Alright, so tignan natin kung lahat lumabas. Ah, meron pang isa natira. So, ayaw magsilipad. Bahala kayo dyan. Kailangan natin silang pala pa rin. Nasaan na? Ayaw talaga. Yan, lumipad na. Alright, so make sure ko lang na sarado to. Tapos, tignan natin kung nasaan yung mga ibon natin. Ito, grizzle. Ito yung ano eh, tag dito ah, pasok ng pasok pero di siya pwede. Kailangan niyang lumipad. Kailangan nilang lumipad. Nagtatago. Alright, so yung mga ibon natin. Grabe yun, yung mga solid oh. Yan. So good luck mga tol. Si Netoy nandiyan pa rin. <laughs> Buhay pa rin si Netoy. Okay, so good luck, good luck. Tingnan natin kung may mga uwi. Grabe yung tuldok ko. Ito gusto na yata bumaba oh. Di pa pwede. Kailangan nilang lumipad ang lumipad. Alright. Ayun, may isang grupo dun oh. Ay, hindi. Hindi ko masabi kung <laughs> bahala kayo dyan. Di ko alam kung di ko mabilang. So ayun na nga mga kabro ko to. Bali, good luck. And then, ano yung gusto, ano yung ko itong mga to? Ah, uh, Tag dito, ah, tutukan natin. Let's go! Alright, time check. seven twenty-eight ng umaga. So dalawang minuto na lang is isang oras na silang lumilipad. So may mga bumaba kanina, I think mga nasa sampu yata o kinse. Pero biglang lumipad sila noong bigla silang sinundo nito. Yan, ayun ang ano natin ngayon, ang tagapagbantay. Grabe ang haba ng ano no, ng mga paa niya no. Yan, pinagmamasdan niya yung mga warriors natin. So good luck mga tol. Aga-aga yo. Yan. Alright, so mabagal naman yung ano na yan, yung hawk na yan. I think ang tawag dyan is uh, sparrow. Sparrow hawk yata tawag dyan kasi ano, dito mahaba yung mga paa niya, pero matindi yung kuko niyan. Pinagmamasdan yung mga ibon natin kung paano umiikot. I think uh, tatry rin niya itong mga to. Alright, so tingnan natin mga tol. Pinagmamasdan niya na. Yan. So ang pinakamaganda rito is mababatak ang mga ibon natin. Pero yun na nga, i-open ko na yung ano, i-open ko na yung ating trapdoor. So good luck. At pababa na yung mga yan. Alright, so open na natin trapdoor bago pa may makadali. Alright, good luck mga tol. Yan, nakita na nilang open yan. Pero syempre tingnan natin ang gagawin ng kalaban natin. Kinakabahan ako ng bahagya. Konti lang naman. Pero ang maganda rito, yung kalaban natin, ano yan, ah, tawag dito ah, mabilis pero mahirapan makadakmayan. Ewan ko lang. <laughs> Tingnan natin. Yun yung isang grupo kakabalik lang. Pero ang problema, kalaban natin, nandito, eh, kakabalik lang. Oh. Isang oras yan, boy. Ay, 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 yan na sila. Tinitignan lang, no. Mga ibon natin, ready na bumaba eh. Alright, so yun na nga. Update ko na lang kay mamaya. Let's go. Hindi makababa ibon natin dahil dito, ayun, oh. Yan, oh. Maganda dyan, bugaw lang siya ng bugaw. Yan. Ang ganda pa naman, oh. Gutom na gutom.
Nilalapitan na siya ng pagkain niya eh. Hindi, hindi niya pa kinakain yung mga squirrel. Ayun ang mga squirrel oh. Ayun oh, di ba? Ayaw niya nga ng squirrel ah. Gusto na ibon. Bata pa to eh. Sarap sana itong banatan na ngayon oh. Lapit oh. Yan. Pero tingnan niyo naman, sa paligid tayo. Bantayan ko na lang. <laughs> Nakaready naman yung pang ano ko eh. Pangkana ko dito eh. Pero ayun ah. Ayun oh. Woo! Lipad siya. Yan. Tago-tago lang siya. Alright, good luck mga tol. Yan ang mga ibon nyo, trainer natin. Let's go. So ngayon mga ibon natin, naghati sila sa mga, I think, lima o anim na grupo. Yan, nagkahiwa-hiwalay na. Yung iba nagsilayuan, yung iba nandito lang sa area natin. Ito yung iba, isang grupo. Yan. Dahil sa kalaban natin, uh, ngayon lang tayo nagkabisita ulit. Ang tagal na panahon. So, it's a good news para sa akin dahil mas nababatak yung mga warriors natin. Yan. Huwag lang talaga may madadali. Kanina pa siya maatake. Yan. Ito pa isang grupo. Yan. Kumbaga nagkawatak-watak sila. Dahil sabi nila, madali tayo madadali kung magkakasama tayo. So magkahiwalay tayo. Ingatan niyo yung sarili nyo. Alright. So yun na nga. Good luck mga tol. Let's go. Okay. So isang oras kalahati na mga tol. Nahanap ko yung ibon kung saan siya dito dumapo eh. Hindi ko makita kung kailan malapit dito sa area natin. Sa labas kasi di ko siya pwedeng banatan. So may mga umuwi ng ano, missing. So ngayon na lang is nantay ko na lang sila bumaba. <laughs> Hindi sila makababa. Pero good news yan dahil ano, uh, mas lalo silang tumatatag. Pero ang problema lang natin is gusto ko madali to. Gusto ko tong ano, tag dito, ah, gusto ko siyang madala sa mundong malaya. Pero ang problema ko ay hindi ko siya makita rito. Itong ano natin, ayun oh, kita nyo ba yan? Kalawang na yan. Pero matibay yan. Mga ibon natin oh. Alright, so try ko munang hanapin, baka makita ko. Nandito lang siya, kakalipad lang niya rito eh. Pero di ko makita kung saan siya banda. Ayan na. Ayan ang mga ibon natin. So, hindi ko alam kung nasa kalaban eh. Nahanap ko kung nasan eh. Ayan na. Wala sana mabulabog. Pasok na, pasok na. Yan. Tignan mo, parang ayaw matakot. Parang nag-aantay pa sila ng ano. Pero nakaredy yung mga yan. Ako kinakabahan sa mga to eh.
Oh, saan galing yun? Baba nun ah. Yan, pasok, pasok, pasok. Grabe, dalawang oras silang lumipad. Yan. Pasok na, pasok, pasok. Ayun na, ayun na! Hey! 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 Ay, putang ina mo. Yun, yun. Buti dinadali. Dinadali. Na ano lang, na nakalmot. Okay nang ina, nakalmot, nakalmot. Alright. So ito ay pa magsipasok kasi. Nakalmot, lagas yung ano, yung buntot. Ay, kabado ako dun ah. Yeah. Pero nakaligtas, naka, nakawala siya. Alright, bantay ulit tayo. Sabi ko na nga ba na doon sa puno na yun, hindi ko na talaga madali-dali eh. Hindi ko siya makita. Kawawa naman yun, lagasan na naman tayo ng ano, ng balahibo. Buti balahibo lang. Pero ang pinakamasaklap dyan, kung tinamaan siya sa maselang parte ng katawan niya, siguradong dali yun. Pero nakita ko nakalipad pa eh. So, good luck mga tol. Grabe yung kalaban natin mga tol. Gutom na gutom. Pasok, pasok. Pasok. Sige, pasok dito, pasok ang bala. Pasok. Sige, sige. Puki ng inan to eh. Pasok na, pasok. Ito yung isa natin. Dadapo na sana sa akin. Ah, takot na yung mga ibon natin. Nawala na na yung mga ano natin. one hundred, ano pa lang nagkaklak. one hundred thirty-seven. Sige, pasok, pasok. Tignan mo. Takot na takot na siya. Oh. Come on. Dadakmayin ko sana eh. Pero okay lang. Ah, nawala sa area natin mga ibon natin. Yan. You know. <laughs> Nawala yung mga ibon. Yan. But, para sa akin na good news yan. Uh, good training. Kumbaga, mas lalo pa silang tumatag. Mas lalo pa silang ano, uh, tawag dito, uh, lumakas sa liparan. So, yung kalaban natin, uh, naghahantay na lang talaga siya ng mga, ano, tawag dito, uh, ayun, kakalabas lang, oh, ng mga pagod siguro. Yan. So, ang laban dito is para pabilisan ng pasok. Kasi yung iba, ayaw kaagad pumasok eh. Yan, ayun oh. So, si Ama nandun, nanonood sa ating ano, sa ating camera. Yeah. So, yun na nga mga kaburo ko to. Uh, good luck at mamaya na lang ulit at magbabantay muna ako. Grabe, dalawang oras kalahati. Para na silang lumipad ng ano, ng one hundred twenty miles. Ay ito, yan. Grabe, napakasolid talaga ng ano yun, no, ng trainer natin. Yan.
Pero siyempre, sana ano, tag dito, uh, lubayan na sila, lumayo na yung kalaban natin. Ayun, isang grupo. Dapat ano, meron akong ano eh, tag dito, ah, meron dapat akong remote, no? May remote dapat tayo. Na okay, alis ka na. Dito na naman bumalik eh, pero pina, pinaputukan natin, pero lumipad na siya, pero di ko lang alam kung nasa na siya. So good luck mga tol. Alright, let's go. Baba na uy. Ito naman, almost three hours nang lumilipad. Yan, baba na baba. Yan, bababa ng mga ibon. Yan. Kulit ng kalaban natin. O, ayaw pa kasi magsibaba. Yan, rekta na, rekta. Yan, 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 yan. Good job. Pero ang gusto ko lang sa mga ibon natin, ay tignan nyo naman. Hindi pa ngalngal yung mga warriors natin. Yung iba ngalngal, pero yung iba sakto lang. Baba na kasi. Pasok, pasok. Ayan, papasok na yung mga yan. Grabe, almost three hours, no? Sadyang makukulit lang talaga yung kalaban natin. Ayan. Pasok na, pasok, pasok. Ayan, alis to. Alam nila may gumalaw. Ayan na, nakapasok na yung mga safety na, na nakuha mo pang mamarako. Nakuha pa ba? <laughs> Ganda ng ano, no? Nang tawag dito, ah... ay, tawag dito. <laughs> Nawala sa isip ko. Ang ganda ng ano, condition ng mga ibon yun. Grabe. Tapos may mga ilang bumalik na. Uh, check na sa Wing Companion yung mga missing. Ibig sabihin kahapon di mga nakauwi yun. Pag lost naman, ibig sabihin matagal na siyang nawawala. Yan. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Check ko muna yung ano natin. Grabe. Ito yung kalaban natin. Ayun o. <clears throat> Kanina pa yan. Ay, ito iba naman. Kwago naman to. Ay, hindi. Siya pa rin. Kwago tuloy. Yan, siya pa rin. Ayun o. So yung mga ibon natin, itong mga kakapasok lang after ng ano, uh, two forty-nine, so two fifty. Yon, lumipad sila ng three hours. Grabe, napaka-solid. Yan, hindi sila makababa dahil dito sa kalaban na to, ayun oh. Ayun, sinusundan niya yung puti oh. Grizzle. Ayun, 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 boom, lucky.
Grabe, napakalaking ibon. Alright, so ang pinakamaganda dyan, wala siyang nadali. Pero ang problema lang, yung kaninang natapyasan niya ng ano, ng balahibo. So di ko sigurado kung ano, tawag dito ah, kung nasa na siya. So sana nakapagtago lang, and then good luck mga tol. Yan. So sa, sa missing ah, lima pa lang yung nalitaw. So sana mamaya-maya may mga dumating pang mga missing kahapon. Alright, let's go. Ito isa kanina pa oh. Okay, so time check, five thirty-three ng hapon. <clears throat> So nangyari is ano, tawag dito ah, ang mga umuwi na lang is yung mga kulang natin kahapon. Madami-dami yung mga umuwi. I think nasa walo yata o siyam. Yan. Tapos sa uh, umuwi naman kahapon dito sa atin ay two fifty-seven. Tapos ang nakapag-clock lang doon is two fifty-two. So kulang tayo ng lima. So possible na nagsitago yung mga yon. So umaasa tayo na before lumubog yung araw is magpakita sila or tomorrow morning. So kanina maraming beses umatake yung kalaban na may muntik siya madakma. So possible na nagtago sila or wag naman sanang tinamaan sila sa maselan bahagi ng kanilang mga katawan. Tapos kung saan man sila nakapagtago is doon na sila nadedo. So wag naman sanang ganon, pero wala tayong magagawa. Kasama yan sa ating ano, tag dito ah, laro, kumbaga. Alright. Yup. Tingnan muna natin ito bago tayo tuluyan, tuluyan magpaalam. So yung mga ibon natin dito is kalmado na yung mga nandito. Nakahiwalay sila. May naka-open dito ng ano, isang ano, tag dito ah, section para sa mga papasok. Yan. Tapos nandito na yung iba. Yan yung mga late kaninang umuwi. So hayaan ko lang muna sila magpahinga dyan para di na sila mabulabog. Yep. Hayaan lang muna natin sila dyan para di sila may stress. Dito silipin natin yung ginagawa ng mga nandito. Yan yung mga ibon, mga nagpapahinga. Yan. Dito. Ayun o. Huwag na natin sila bulabugin. Ayan. Para di sila may stress. Kasi kapag kaya ni-stress natin yung mga ibon, may stress sila. <laughs> Hindi, yun na nga. Ah. So, tatapusin ko na yung video natin dahil masyado na siguro mahaba yung video natin. At Bukas na lang natin ko-continue ang ating ano tawag dito, ah, vlog. Alright, so shoutout sa lahat ng mga naka-entry sa atin. Kung gusto mo ma-shoutout sa next vlog natin, comment mo lang kung anong love name mo. Yan. Kung kung di ka naman nakasali sa ano natin, sa One Love Race, uh, comment mo lang yung ano mo, yung area mo kung saan ka. Okay, so yeah, five thirty-three kanina, so five fifty-five siguro ngayon. And then uh, meron pa tayong isang oras kalahati bago tuluyan bumaba yung araw. Uh, yun na nga, bali hanggang dito na lang muna mga kabro ko to. Then sana may mga lumitaw pa sa lima sa hinihintay natin. Kasi may hinihintay tayo lima na umuwi kahapon. So nag-low play tayo. So nandito na sila sa area natin. Alright. Pero kanina, habang hinahabol nga sila ng mga ng kalaban natin is ang dami nagsilayuan. So possible na doon sila nagpahinga or what man. So good luck mga tol. Uh, wala naman siguro nahuli dahil kitang-kita ako bago nawala yung kalaban natin. But yun na nga, di pa rin natin masabi sa ibang area. So siguro hanggang dito na lang muna yung video natin pala. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa Capistrano Classic. Let's go!